Hello, hello mga katigangers. Pananghalian. Ang saya kasi may kanin. Ito yung ano eh, yung basta ang kanin kasi dito sa hotel, jasmine.
Uy, ano ba yan?
Tapos mabango, kaya masaya kasi kanin. At saka may fish eh. Ayan fish oh.
Kala ko kakain.
Tilapia siguro yan. At saka ito, beef.
Ano naman itong maganda na to?
Beef ito. Ang dami kong nakuha yata. Kinuha, masyadong maraming kinuha yata na beef.
Hinawakan niyo pa.
Tapos ang aming soup ay
Wala ka nang gagawin bukas.
hindi ko alam.
Parang hindi na talaga
<laughs> Hindi ko alam. Ayan naman yung ano, tsura.
Hindi tayo.
At saka yung aking iinumin ay yung tubig na carbonated.
Ay!
Merienda.
Yung pangpadighay.
Ang ganda yung pakain sa akin. Ganda!
Tapos
Na nagbibinta sila ng kwarto.
Ay, hindi ko nga kaya yung sarili kong kwarto eh.
meron
Bibili pa ako.
Ay, namimilit sila kanina pa tawag ng tawag.
akong dalawang
Oh my God.
Kahit makasampu ka lang.
hiwang lemon.
Hindi na, mabuti kung 20 isa.
Ayan.
Kano ba bentahan?
Mukhang hindi nga ako binayaran ng binili kong kwarto last time eh.
Ako rin, kaya sabi ko sa ayaw ko na.
Ayan.
Ah, oo. Bakit?
Sa totoo lang talaga.
Ilan, ilan?
Ako naman apat lang, pero parang
$75 din yun.
Ayan, no.
ako din, ganyan din ako.
Pangit yun. Papagod ka tapos hindi niya nababayaran.
Kaya ngayon, tikman na natin.
Dapat money dapat.
Magtikiman na tayo.
Bali na lang.
Tikman na natin to. Kung ano itong soup na to.
Happy New Year sa inyo.
Namumroblema.
Happy Valentine.
Ay, namumroblema talaga ganda, walang bumibili.
Pwede na.
Wala ba? Alam mo, natatakot yata sila kasi mag-open yung sa inyo, yung hotel. Alam mo, may convention doon.
Ito, titikman natin to.
Nakita ko sa TV, ang ganda, pinaganda nila. Ang
Saan ba sa Batinaya?
Malapit sa dagat, ang ganda.
Pinakita sa TV, ang ganda naman.
Sa ano? Sa Chula Vista?
Balita ko yung Manchester din, may 25 dati eh.
Parang ano ito?
Open eh. Malapit na rin matapos.
Sweet. May sweet and wala namang sour. <laughs> May linga-linga siya eh.
Magbagsak
Ayan.
Siyempre, kung bago ka, doon ka sa bagong hotel, di ba?
May convention kasi yun, no?
Okay na rin. Pero ako kasi hindi ako mahilig sa ano, sa may tamis na ulam.
No,
Apply ka doon?
Maliban lang sa ano ba
Mataas yung hotel?
Malaki, mataas.
yung kinakain natin na ano, na matamis,
Parang nasa mga 20 floor. Malaki pa dito.
Oo.
na karneng baboy
Malaki ano, tabing dagat.
Kasi nakapunta ako doon.
na piniprito, ano ba yon?
Ano pangalan ng hotel?
Nakalimutan ko na.
Gay, ano ba tawag doon?
Yun lang ang gusto kong matamis na pagkain.
Gaylord ba yun? Gaylord.
Gaylord, kaya pala eh. Laki, Gaylord.
Ito, tusok-tusokin lang muna natin. Medyo matigas yata.
Ako malasa isda.
Pero may knife ako eh. Kaya lang hindi ko maputol kasi hawak-hawak ko yung cellphone.
February.
Kaya ngayon, ibababa ko ng cellphone, kakain na tayo.
March. Ano ba yun yung job fair?
Bye-bye!
Job fair, job. Job.